Juan Chapter 20, verse 26 and 27. At pagkaraan ng 8 araw ay muling nasa loob ng bahay ang kanyang mga alagad, at kasama nila si Tomas. Dumating si Jesus na nangapipinid ang mga pinto at tumayo sa gitna at sinabi, "Kapayapaan ang sumasa inyo." Nang magkagayoy, sinabi niya kay Tomas, "Idaiti mo rito ang iyong daliri at tingnan mo ang aking mga kamay, at idaiti mo rito ang iyong kamay at isuot mo siya sa aking tagiliran. At huwag kang di mapanampalatayahin, kundi mapanampalatayahin." Amen.